Netizen na antig sa pagkakaibigan ng isang bata at tuta. Bakit? Alamin, viral po ngayon sa social media ang isang batang lalaki na inaalagaan ng kanyang tuta sa gitna ng kalsada. Sa video po na ito, mapapanood ng bata na dahan-dahang naglalakad, dala ang isang maliit na lalagyan na may lamang tubig. Ibinigay niya ito sa isang puting tuta na nasa ilalim ng pinagpatong-patong na karton. Makikitang hindi maitago ng tuta ang kanyang excitement nang matanaw niya yung bata. Sa sobrang saya, aksidente pang nasira ang kanyang tinutuluyang karton na inayos din ng bata upang malimliman ito mula sa matinding sikat ng araw. Agad namang bumuhos ng iba't ibang reaksyon ang nakakaantig na video. Ano nga ba ang masasabi ng netizen sa pagkakaibigan ng batang lalaki at ng tuta? Tara, isa-isahin natin yan. Ayon sa isang netizen, merong purest heart ang bata na nagtuturo sa mga nakakatanda kung paano maging responsible pet owner. Sabi ng ilan, buti pa ang bata may malasakit. Hindi katulad ng ibang tao na hindi na nga nagpapakain ng aso, nananakit pa. Samantala, lungkot ang naramdaman ng ilang netizen dahil nabigo ng lipunan ang magkaibigan. Tanong pa ng isang netizen, bakit kung sino pa ang salat sa yaman, sila pa mismo ang may kakayahang magbigay? Sa gitna ng nararanasang kahirapan sa kanyang murang edad, meron ng pagmamalasakit at pagmamahal ang bata sa ibang nilalang na hindi matutumbasan ng anumang halaga. Sa kabila nito, dapat pa ring protektahan, tulungan at bigyan ng oportunidad ang mga batang katulad niya dahil sila ang kinabukasan at pag-asa ng ating lipunan. Sa iyong palagay, paano matutulungan ng lipunan ang mga batang katulad ng nasa viral video na ito? DWIZ Research Report. Report.